Ang artistang magkukunwaring tatay ng isang batang babae. Tungkol ito sa isang Amerikanong nagtatrabaho bilang artista sa Japan. Since konti lang yung mga white actors doon, marami naman siyang nakukuhang racket, pero ayun lang, maliit nga lang yung kinikita niya. Isang araw, dito nga niya tatanggapin ang isang kakaibang trabaho kung saan kailangan lang niyang umakting na kamag-anak na tinatawag ngang rental family. Kailangan lang niyang magpanggap na magulang, kapatid, asawa, boyfriend, best friend, at iba pa. Trabahong ito, dito nga niya makikilala ang iba't ibang tao, kabilang nga dito ang isang batang babae kung saan magkukunwari siyang tatay nito. Sa trabahong ito, mapapalapit nga siya sa mga taong makakasama niya kung saan mapapadali at mahihirapan nga siya doon sa trabaho niya, lalo na't hindi na lang to isang trabaho, kundi isang connection sa kapwa niya mga tao. Title ng movie, Rental Family. Brendan Fraser na nasa Japan in a dramatic film. I'm in, baby! Seeing kung gaano na siya nagiging healthier by each projects makes me happy, alam mo yun. Bilang fan ng original na The Mummy and medyo aware din naman ako sa mga pinagdaanan nga niya sa sa Hollywood, I'm happy na he's getting better than before. What I love pa about Brendan Fraser ever since his comeback, hindi lang siya tanggap ng tanggap ng kahit anong project just for the sake na kumita eh. But instead, he's choosing quality scripts and role given yung mga recent films niya, so I'm expecting na ganun din dito. What's interesting here is that even though sobrang absurd nga ng ganitong trabaho, totoong may ganito sa Japan. Kung tutuusin nga, parang it's less absurd nga para pa nga doon sa iba pang mga trabaho nga sa kanila eh. Pero you know, it is what it is, and as long as meron naman siyang positive na epekto, okay lang din naman yung mga ganitong klaseng trabaho. Sigurado karamihan sa nakapanood ng trailer nito mapapaisip na, sino mo magbabayad para lang magkaroon ng kaibigan, ng magulang, ng best friend? And ang malungkot nga dito, meron talagang mga taong wala nun and gusto lang din talaga ma-experience. Interesting pa dito is that, in a way, ganun din naman yung character ni Brendan dito eh, na naghahanap din siya ng mga tao to connect with, and same sa mga clients nila or niya, nakatulong din tong mga taong to para nga siya mismo makahanap siya ng connection sa ibang mga tao. I'm looking forward to watch nga yung bida dito na susundan nga natin na unti-unti nga niyang marirealize yung value ng trabaho niya and paano nga siya makakakonekta doon sa ilang mga clients niya. Yung sa naging asawa nga niya, naging best friend, yung matanda, and syempre yung bata na I know for sure Brendan Fraser got the range to show or portray yung ganun ka-deep na emotion. Sabi nga doon sa synopsis, yung isa sa mga pinakapagdadaanan nga ng bida dito ay yung moral complexities nga ng trabaho niya na nagpapanggap nga siya bilang kaibigan or kakilala nga ng isang taong hindi naman talaga niya kilala. Like paano ka magkukunwaring may pakialam ka or mahal mo talaga itong isang taong to na alam mo yon, tama bang paramdam mo sa kanila yung pakiramdam na ina-acting mo nga lang talaga? Puro the beauty in here then is that hindi mo naman talaga need ng actual na direct na connection para makakonekta ka sa ibang tao eh. Ang kailangan mo lang is actual care and pagiging mabuting tao. At the end of the day, kahit hindi naman talaga siya dito yung tunay na asawa, tunay na best friend, or tunay na tatay, kaya pa rin naman niyang magkaroon ng connection para nga maintindihan yung isang tao na ang kailangan mo lang din talaga nga is pagiging mabuting tao. Kind of fits nga din, isa siyang American sa isang lugar nga na known for being a cautious and iba yung tingin sa mga foreigners, so papasok din doon yung connection nga niya sa mga taong makikilala niya. Sa ibang bansa ipapalabas na to ang November twenty-one, pero sa Pilipinas hindi ko alam kung ipapalabas to, pero for sure baka delay tayo ng month, a month, pero since may M M F F sa December, baka by January na to or baka isingit na lang nila sa December. So let's see na lang. Yun lang. Thank you.